Good day to all mga kabayan at mga kabaro. Meron na naman ho akong isang mapaglilibangan. Ito ay isang Raider 150 na dumating dito na hila-hila at ayaw umandar at baklas na ang kanyang cylinder head cover. At ayon sa kwento ng may-ari, bago na ang cylinder block nito. Pero ayaw pa rin niyang umandar. At tama naman ang pagkakatiming niya. Kaya naman chinek ko na ang kanyang valve clearance para masigurado kung ano ang problema. Ito yung luma niyang cylinder block. Ayan, kung napapansin nyo, may tama na ng timing chain yung kanyang cylinder block. At ganoon din sa loob, may kayod na siya. Mukhang kinapos sa lubricator or lubrication. Kaya nagkatama ang cylinder liner niya. At yung kayod naman ng timing chain sa cylinder block, ang pakiwari ko doon, lumuwag ang kanyang tensioner na hindi napapansin ng may-ari. At alang ganong alam sa makina yung may-ari. Basta ang narinig niya ay pag umingay ng bahagya, ang alam niya sa adjustment lang ng valve clearance. Kaya naman hindi niya gaano pinapansin ang ingay. Yun ang kwento niya. So ngayon, balik tayo dun sa valve clearance. Nang masukat ko yung valve clearance, iba-iba na ang sukat niya. Meron siyang masyadong maliit ang clearance o tukod. Yung iba naman masyadong maluluwag na.
Sa pinaka-minimum niya.
Kaya ganun ayaw umandar. Dahil nga singaw na rin yung kanyang barbula at di na makapag-compose ng presyon.
Minimum. Yung may kasamang tela. Telestar yan. Nakalista niya sa mga 1/4.
At ito ang nakita kong dahilan kaya ayaw umandar nitong motor. At ito naman ay ginawa ko na lang ng paraan dahil sa ang kwento ng may-ari ay kinakapos na siya sa budget. Kaya kung po pwede raw ay gawa na lang ng paraan kung magagawan pa ng paraan o mapapaandar ng hindi siya ganong gagastos.
Ilan yung may sapo? Ilan yung may sapo?
Kaya ang sagot ko naman sa kanya, eh titingnan kako natin kung magagawan pa ng paraan.
Dahil yung sa intake, eh, pinagpalit lang.
Dalawa?
Oo, pinagpalit lang yun.
Kaya naman in-apply ko dito o ginawa ko dito yung mga ginagawa kong paraan sa 4 wheels sa aking mga pag-adjust ng valve clearance at kung paano ko maibabalik sa normal ang kanyang valve clearance. Kaya naman antayin na lang muna natin na maibalik itong cylinder head pati na ang kanyang cylinder head cover at makita natin kung aprobado ba yung aking ginawang remedyo sa barbula para maibalik ang tamang valve clearance nitong mga barbula.
Matrabaho lang masyado itong ganitong klase ng motor na mga overhead cam. Kaya ito naman eh inaayawan ng ibang mekaniko dahil may kahirapan daw gawin. Dahil sa unang-una, wala nga naman ay itong adjustan ng valve clearance. Ano kaya kang i-adjust? At yun ang pinoproblema ng iba kung paano i-adjust ang valve clearance nitong Raider 150.
Pwede siya pala.
May gasolina. 100% to, hindi mawawala yung ingin.
Kakalimutan.
Hindi madaling isutin. Wala lang pa, hindi lumakas yun. Pag yan, eh, diretso lang. Kahit lang, para ka nagbaba ng makina.
Ayun paglalagay lang ng spark plug.
Oo, oh, tatanggalin mo pa yung
Alang, alang yan.
Eh, tapos kung wala ka pang pandukot talaga niyan, hindi mo madadali.
Spark plug na spark plug lang.
A few moments later.
At natapos din, kaya kailangan testingin na kung aandar ba siya o hindi. Eh, ito na siya.
One push start, one kick start. Dating mahirap andar eh. May solusyon na lahat dyan.